Oh.
Hi guys! Tara samahan niyo akong kumain ng fresh lumpia dito sa may Divisoria. Dahil bukod sa masarap, napakasiksik, eh good quality pa yung mga gamit nilang ingredients. Dito lang to sa may labas ng Lucky Chinatown Mall. Meron silang bazaar ngayon na kung tawagin ay Meisic Fair na open hanggang February fifteen na lang. At nakita nga natin dito ang Polland na sobrang laki ng pwesto dito at ang daming iba't ibang klaseng tinitinda. At ang pinaka nakakuha ng atensyon ko itong fresh Chinese lumpia nila.
Ayan, ganyan lang lang siya, guys. Ayan. Wrap mo lang siya. Sauce. Seaweeds, ma'am. Bihon na deep fry na may halong seaweed.
Tapos ito peanuts.
Opo, garlic and egg omelette.
Garlic and egg omelette.
Kaya naman ano pang inaantay natin guys, huwag na natin patagalan, i-try na natin.
Ang laki. one hundred thirty pesos tong fresh lumpia. Chinese fresh lumpia to. Yan, ang laki oh. Mm. Para ka lang nasa Binondo. Good quality na fresh lumpia. Mm. Mm. Ang sarap. May egg omelette pa silang sinasama. Ngayon ko lang narinig yun, ah. Samahan pa natin ng sauce. Oh! Isang solid na bite. Mm. Mm. <laughs> Oh, wow. Ang sarap. Masarap na siya kahit walang sauce. Pero nagle-level up pa yung sarap niya pag nilagyan mo ng matamis na sauce nila. Mm. Ang masarap dito, halo-halo yung texture niya eh. May pagiging crunchy ng peanut, tsaka yung noodles na may kasama ng seaweed. Halo-halo yung lasa niya. Masarap. Last bite. Mm. Masarap. Solid na food trip. Chinese fresh lumpia.
At bukod sa fresh lumpia na meron sila, nagulat din ako na ang daming iba't ibang kulay ng mga tikoy nila dito. Ultimo heart, koi fish, at pati hopia na rin, sobrang dami nilang flavors dito. Kaya naman kapag nag-crave kayo, alam nyo na kung saan kayo pupunta. So yun lang guys, thank you for watching. Bye! Mwah!